Good morning mga guys. Narito na naman tayo guys upang mag-share ng mga pampaswerte guys. Ngayong araw na ito guys, ang share ko sa inyo ay ang mga shells na aking napulot sa dagat guys. Ito silang lahat guys. Itong shell na ito guys na maraming tusok-tusok, protection guys ito sa mga bad elements, uh, mga negative na tao, yung mga gumagawa ng mga masasama guys, gaya ng kulam, barang, at ba, mga evil na mga gawain guys. Itong mga may tusok-tusok na ito guys, protection natin to guys. Kailangan meron tayo guys sa loob ng bahay natin guys. Then itong mga shell na ito, lahat ng mga yan guys ay mga pampaswerte lahat guys. Ah, uh, makinig lang po kayo guys. Ngayong araw na ito, sasabihin ko sa inyo kung ano ang naidudulot ng sea.
No, I don't wait for tomorrow. No, I won't give it a break. Don't need to beg, steal, or borrow. Watch me as I walk this way. I'm busy building an empire. Don't really care what they say. I'm only here for a good time. Drown 'em out like namaste. Mind over matter, take control. All my visions are set in stone. Don't kill my
Good morning mga guys. Kumusta na kayo guys? Sa, sa mga napadaan sa aking channel, swerte kayong lahat guys dahil mag-share na naman ako guys ng isang mga pampaswerte gaya ng seashells guys. Ano nga ba ang naidudulot ng seashells guys? Kailangan sa ating loob ng bahay may mga display tayong mga shell na ganito guys. Ito, protection kasi guys, ito, ito ay hindi gawa ng tao kundi gawa ng kalikasan guys. Ako guys ay mahilig akong mamulot ng mga shell. Pero ngayon nagkakaubusan ng mga shells guys. Bawal na, bawal na ang kumuha ng mga shell ngayon guys sa dagat. Diba guys? Ito yung mga pangkarin, pangkaraniwang shells na ating napupulot guys. Ito guys.
Sandali lang guys ha. Tuloy natin guys yung usapan natin about shell kanina guys. Uh, sa mga napadaan sa aking channel guys, please subscribe, like and share na lang tayo guys para lahat ng mga uh, mga vlog ko na pampaswerte ay mapapanood ninyo guys. Ang shells guys ay ito ay gawa ng Maykapal guys na at hindi ito gawa ng tao guys. Kaya ito ay pampaswerte guys kung ito ay inyong tangan guys. Uh, ito ay may basbas na rin ang nasa taas guys dahil ito ay gawa ng kalikasan guys. Uh, ito ay hindi na kailangan pang orasyonan o kaya ritualan dahil ito na guys ay may pampaswerte na itong dala guys. Ang shell guys, ang shells. <clears throat> uh, kung halimbawa man may negosyo ka guys, yung maliliit na shells na kagaya nito guys, pwede mo itong ilagay sa, ilalagyan mo ng pera guys. Pwede mo siyang ilagay guys. Kasi siya guys ay nag- nangaakit ng kaperahan guys. Hindi lang yun guys, aakitin niya rin ang mga taong bumili sa'yo guys. At, at, at ang isa pa guys, ito ay nagpapaakit ng, halimbawa ikaw guys yung nagbebenta, maaakit mo yung mga tao guys na bumili sa'yo. Kaya malakas ang <clears throat> malakas ang kapit ng, <clears throat> ng shells guys sa kaperahan. Hindi lang para sa negosyo ito guys, para rin sa ating good health guys. Kung may tangan kang ganito guys, ikaw ay hindi lapitin ng sakit o anumang kamalasan guys. Dahil ang hahadlang dito guys ay yung shell na iyong dala guys. Uh, yung mga may, may mga dalang anting-anting guys. <clears throat> Karamihan sa mga may dalang mutya o bato-bato o shell o anuman pampaswerte, pansinin niyo sila guys, hindi sila sakitin guys. Malakas, malakas ang kanilang katawan guys. Pero kung nararamdaman ninyong kayo ay nanghihina guys, na mayroon kayong tangan, ibig sabihin guys, yung mga negative, yung mga bad elements na sinasagap nyo guys, ay napupunta, yung napupunta sa inyo, pinoprotektahan kayo ng inyong mga pampaswerte guys.
Parang humihina kayo guys. Ganun guys. Kaya ang gawin ninyo guys, uminom na lang kayo guys ng tubig para manatili kayong malakas guys. Intindihan nyo ba guys? Kaya yung mga ibang may tangan guys na pampaswerte o anumang ganito gaya na itong bracelet guys, humihina rin sila guys kasi nga uh, yung malas na ano nasasagap ng ating mga pampaswerte guys. Kaya pati tayo na may tangan, humihina rin tayo guys. Gaya nito guys. Kikita nyo ba guys ito? Ito ay isang shell na naka, gina, na naikwintas ko guys. Ay, ito ay mga akit ng kaperahan guys. Yung mga gaya ng uh, mga inggitera guys, yung mga palaaway, ito ay nasasagap niya guys. Kaya kahit sabihan ka na hindi matutuloy ang iyong ganito ganito dahil nga inggitera nga sila guys, hindi mangyayari sa iyo guys kasi nga may tangan kang pampaswerte guys o mahadlang. Kaya maganda guys yung may suot-suot kang mga ganyan guys, lalo na sa panahon ngayon guys. Ang hirap guys na ng panahon ngayon, lalo na magdi-December na. Hindi mo alam kung sa paglabas natin ay safe tayo guys. Kaya hinihikayat ko kayo guys na maglagay kayo anything na pampaswerte, pang tanggal ng malas, o kaya proteksyon sa ating katawan guys. Marami pa akong ma masasabing mga dapat kong sabihin sa inyo guys, pero kulang tayo sa oras guys. Kaya kung gusto nyo guys na mag-order ng ganito guys, P M lang kayo guys. Mag-message kayo sa baba guys. Dahil ito ay bukod sa maswerte na siya guys, kahit papano guys ay may panalangin na rin ito guys. Diba guys? Kasi sa dagat guys, maraming nasagap na ano ito guys, na hindi magandang kapalaran siguro guys. O kaya basta marami na rin nasagap guys sa karagatan ito guys. Kailangan din natin siyang i-cleanse guys. Kaya ito ay na, halimbawa may nag-order guys, na cleanse na ito guys. Kaya magiging effective talaga siya guys.
Kaya kung nasa sa inyo guys, kung gusto nyo ng ganito guys, pampaswerte, uh, mag-P M na lang kayo guys. Uh, please like and share, subscribe ang aking uh, Villa Angelita. Ibig sabihin ng Villa Angelita, bahay ng mga pampaswerte guys. Hopefully lahat tayo ay magiging swerte ngayong twenty twenty-six guys. Kaya abangan nyo guys, hanggang twenty twenty-six marami akong ma-share <clears throat> sa inyong pampaswerte guys. Kaya abangan nyo guys ang aking mga vlog guys ah. Bye.